Alright! So, good day mga kayamers! Ito na naman tayo. Kamusta po ang lahat? Okay, so mga kayamers, for today's video, ipapakita ko po sa inyo, or quick tutorial lang naman, kung paano tanggalin ang front cover itong ating Motorstar Legend one two five i. Okay? So, please stay tuned. Alright, so yun mga kayamers, no? Again, uh, tatanggalin natin tong front cover, okay, nitong uh, ating motor na si Touch. Okay? Hindi lang natin siya tatanggalin for the sake of tatanggalin lang natin. Uh, kasi nga, uh, if you check my previous video, medyo nagka-issue ako sa ilaw ng susian dito, no? So, ikakabit ko na kasi dumating na yung replacement from Casa. So, tatanggalin ko lang to. Papakita ko sa inyo para at least alam nyo rin. Then, kakabit ko na yung ilaw sa susian. Alright? Okay, so mga kayamers, no, ang kailangan nyo lang naman dito para tanggalin, okay, yung front cover is Phillips screwdriver. So, meaning yung pa-cross, ito. Phillips screwdriver, and kailangan nyo rin ng flat screwdriver. Okay, y- ibig sabihin, dali ah, papakita ko sa inyo. Oop. Ah, ito. Itong flat na to. Okay. So, isang Phillips screwdriver at flat screwdriver ang kailangan natin para matanggal natin itong front cover ng ating motor. Okay? So, gagawin nyo lang naman mga kayamers, no? May mga screws yan. Okay? So, isa dito, uh, kailangan nyo ay yung Phillips screwdriver. So, Phillips screw yan, yung pa-cross. Isa dyan. Isa dito. Okay? At meron din sa baba. Ito. Yan. Okay? Same yan dun sa opposite side niya. So, bali, uh, kung titingnan nyo, eh, parang one, two, three, four, five, six. Okay? six na Uh, six na Phillips screw. Teka, tanggalin natin to. Meron rin yan dito eh. Ayun. seven and eight. So, walong uh, Phillips screw. Okay. Itong flat screwdriver naman, meron kasi yan ditong parang clip din. Ito. Yan, ito. Uh, and then, susund- susungkitin nyo lang ng flat screw para matanggal. Okay? So, yun yung mga kailangan nyong tanggalin muna. Alright? So, umpisahan ko muna pagtatanggal mga kayamers. Okay? Alright. So, yun mga kayamers, no? Natanggal ko na yung mga screws. So, ayan siya. So, walong ganito ang matatanggal nyo. Okay? Walo. At ito yung sinasabi ko yung sa pinakailalim. So, parang clip type siya pero kailangan nyo munang unscrew ito sa gitna. Yan. So, parang dyan siya nakalagay. Dyan siya nakalagay sa gitna. Yan. Okay? So, yun mga kayamers, dapat ayan yung mga matanggal nyo, ma-unscrew nyo. Then, magpo-proceed na tayo sa pagkalas nitong harap. Okay? So, <clears throat> meron kasi ako nabili na uh, tool or tools. Ito, alam, alam ko na kikita niyo na ito mga kayamers, no? Online ko lang nabili to. Okay? Uh, ito, makakatulong to para at least hindi magasgas yung inyong kaha. Okay? Kasi normally yung iba gagamitin yung flat screw, isisiksik. So may tendency magasgas or may tendency mag-crack, okay, yung kaha nyo. So uh, kung may time kayo at budget para bumili nito, then mas maganda bumili na kayo ng ganito. Okay? Siguro less than one hundred pesos lang to. Uh, made of plastic siya mga kayamers. Okay, so ito yung gagamitin natin sa pagsungkit para matanggal natin yung ating front cover. Okay? So, kuha lang ako dito mga kayamers. Alright, so ayan mga kayamers, no? Dito nyo siya sisiksik dito sa mga gitna niya. Okay, para at least mahiwalay nyo yung mga, yung kaha. Yan. Okay.
So pagka naipasok, pwede nyo hatakin gamit ang kamay. So unti-untiin nyo lang mga kayamers para at least hindi masira. Okay? Yon. So minsan may maririnig kayo mga lagatok na ganun kasi nga natatanggal sa pagka-unlock yung uh, mga lock nito sa kaha. Okay? So tanggalin ko lang ito mga kayamers ha. Alright. So yan mga kayamers, no, natanggal na natin yung harap. So paunti-unti natin tinanggal. Medyo challenging lang pagbanda dito na. So mas maganda talaga umpisahan nyo dito sa taas, patagilid, okay, hanggang sa pababa. Okay? So papakita ko sa inyo yung mga lock niya. Yan, yung mga lock. Okay. Yan. Yan, sa baba meron din yan hook. Okay, so iwasan niyo yung masira yung mga lock para at least hindi maging maalog. Okay, pag nabasag yung kaha. Okay? So pagka natanggal niyo na yung mga kayamers, no, may mga wiring dito sa loob. Uh, madali lang naman tanggalin yan. Okay, para sa signal light yan saka sa D R L. Okay? So, ganun. Yun mga kayamers, no? So, tatanggalin ko lang yung mga wiring. Then, pakita ko sa inyo kung ano yung loob. Alright? Alright. So, yun mga kayamers. Natanggal na natin yung front cover or yung kaha sa harap. So, yan na siya. Okay, yan yung harap. Okay. So, yun mga kayamers, no? Ah, ito yung mga ginamit ko para panungkit. Okay, so, yun lang. Again, simula kayo dito sa taas, pagilid, hanggang sa pababa. Okay, so, yun yung, again, <laughs> na-experience ko sa pagtanggal nitong front cover. Alright? So, kung paano nyo ibabalik yan mga kayamers, uh, eh, di ko na rin alam. Hindi. <laughs> Biro lang. So, kung paano nyo babalik mga kayamers, same lang. Okay? Reverse nyo lang kung paano nyo tinanggal to. So, unahin nyo uli yung sa baba. Isakto nyo sa mga lock. And then, pataas. Okay?
So reverse lang and then bal- balik nyo yung uh, mga screws para at least uh, alam nyo na ano to, na hindi aalog yung kaha nyo sa harap. So yun, ingat lang sa, again, ingat lang sa mga locks mga kayammers. Okay, yun yung pinaka-importante doon. Right? So yun lang mga kayammers, no? Uh, I hope you like the video. So please don't forget to share and subscribe. Thank you mga kayammers, and peace out.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's
Worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.